Gusto ko mag-ulam ng kamatis. Kaya andito ako sa mini garden ni Madam. Kukuha tayo ng kanyang kamatis. So, ayan. Cherry tomato. At saka purple. You see? Sarap to. Eh, yung blue na yan, ano lang yan, spray lang yan, pero okay naman. Ayan, so we have purple and yellow cherry tomatoes. So, ayan, at dagdagan natin ang ating kukunin para saktong isang ulaman. Ay, sira. Yan. And close. Close up. So, yan. Ilagay natin dito. Kasi, yan, so, yan lamang. Salamat. At kukuha din tayo ng kanyang siling labuyo. Yun. So, yan. Ito, sili. May corn pero very young pa. Hindi pa siya ready to ani. So, yan ang salarin. Ang nagbukas ng pinto ng mini garden ni Madam. <laughs> Meron tayong orange pero hindi pa siya ready. Yan. Mga talong pero hindi pa. Wala pang bunga. Nagpa-flower pa lang.
So yan, dahil the rain is coming, so bukas na natin ituloy ang pag-aani ng tanim ni Mudra. Ay, ni Madam. Yun lamang, bye-bye!